Ito pong kami dot com na may milyon-milyong followers ay inaakusahan ngayon na dilawan na itong mga pulahan dahil sa kanilang article na feature po itong si Chot Reyes. <laughs> So alam natin, nagdiriwang ngayon ang buong sambayanan dahil sa panalo ng Gilas after so many years. Ilang taon, ilang dekada, ngayon lang natin nakuha uli ang gintong medalya sa Asian Games sa basketball. Iba talaga ang dilawang media. Kahit hindi na si Chot ang coach, siya pa din ang binibida. Binibida daw ngayon ng mga dilawang media si Coach, uh, si Chot Reyes. Sa halip na, na daw na ibida yung coach ngayon na si Tim Cone. Talaga lang, ganito kakitid ang utak na itong mga to. Na-pick up ng media. Ibig sabihin, walang bitterness dito sa or sa dating coach na ito. Tuwang-tuwa siya sa panalo ng Gilas. Di ba napaka-positibo pa rin? At una siyempre, na-feature na. Una siyempre, nabida na si Tim Cone. Maraming, maraming news article na binibida si Tim Cone. Kayo kasing mga pulahan, ang nakikita nyo, yung iniisip nyo na, ay, kasi Kakampink etong si Chot Reyes. Ganon agad ang iniisip na itong mga damuhong ito na pulahan, na mga pulangaw, di ba? Alright, napakaganda ng balitang to ha, dahil yun nga, um, kahit sa, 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 kahit sino naman iisipin, di ba, na, na yun nga, dahil hindi na si Chot Reyes ang naging, naging, or ang coach ngayon, abay, tignan nyo naman ang nangyari sa Gilas. Pero, syempre, um, dahil tayo naman ay isang bansa, natutuwa pa rin itong si Coach Chot Reyes. Dahil sa iba-iba yan, baka ipagdasal pa na wag nang manalo, di ba? Dahil, yun nga, siguradong babatikusin siya ng mga, ng mga kababayan natin, lalo na po yung mga uto-uto nating kababayan, ng mga pulahan at pulangaw. For the first time since nineteen sixty-two, nakuha ng Philippine basketball team ang Asian Games gold medal. Emosyonal ang reaksyon ni former Gilas head coach Chot Reyes sa historic win ng national team laban sa Jordan. Yan. Ito po ngayon ang nginangalngal na itong mga pulahan dahil nga na-feature daw itong si Chot Reyes sa mga articles ng iba't ibang media company katulad nga na itong kami dot com na binansagan na namang dilawan na itong mga ulupong na pulahan. Matindi kayo, no? Puro na lang dilawan, diba? Dilawan. Yung tipong basta totoo, basta nasa tama ang isang balita, dilawan kasi yung media. Okay? Pero pag kasinungalingan, sa inyo yan. Hmm, alam niyo pala eh.